Sugod.
Asa mag
Hello, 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 hello.
Uy, Ginoo ko ginoo ba kay yes.
How are you? Ipatindog niya. Ingon si Direk nga rolling na kamo ba?
Uh,
Hi, Mayor.
hello! Halo, halo! Espesyal! Wow!
Yes.
Jen?
Amo sa sa no, halo-halo special.
Yes. Halo-halo na punta karon espesyal.
Lagi. Halo, halo, halo.
Excited na ko.
Let's welcome si Riwel Kiroro.
Yeah. Bim.
Kiaroro.
Remuel Bim.
Team.
Bim Kiaroro Perdiz, ang
Keroro
Yes, ma'am.
store manager dinhi sa may Ebing's Halo-Halo
Perdiz.
Yeah.
Espesyal.
Yehe!
Carmen Branch.
Oh, kay na may Bulua,
Carmen Brand.
Na.
no?
An an- anniversary nila gahapon.
Yes, na may pila ba ka? Yes.
Gahapon.
First anniversary.
Yay! Happy
First anniversary.
Yes.
Niya gyud sa ah, corner gyud sa kuan ining Bamenta, di ba?
Wow. Corner gyud.
Liko dayon paingos Patag.
Pamenta.
Liceo.
Oh, niya, niya sa side sa Liceo.
Yes, ano dayon sa Liceo. So sa siguro si Rimuel dinhi, kanusa ba nagsugod ang Ebing's?
Mm, yes, ma'am.
Nganong naka huna-huna mo nga halo-halo
Ah,
Anibersaryo gahapon.
ang inyong espesyal?
Bago pa ginag bago pa ginag anniversary na.
Nag-ingon ako nga
Giingnan kay ka nga anniversary.
Eh, kapila man.
anibersaryo gahapon.
Oh, di ba?
Ingon maka sa nagsugod.
bali nagsugod mo ang
Nga, tanawa lagi. Oh.
Di, Pagadian, Pagadian.
nagsugod mo nga halo-halo, ma'am.
Pagadian.
Mm. Ah, bali ang Ebing's gyud diri gyud sa Cagayan, Mayor. Dayon.
Ah, mao ba?
Ah, mo ba?
Mm, diri gyud siya.
Pero kini siya kang Evelyn Keroro.
Oh, kang Evelyn gini siya.
Oo, oo.
Dayon ako ngayaan
Imong ayaan. Ah, igsuon sa imong papa.
sa akong mama, Mayor. Igsoon sa akong mama.
Ah, imong Keroro Perdis man ka.
Perdis, yes, yes.
Okay, okay.
Mm.
Tibok buwan na kuno unsa to'y ako nadunggan?
Oh, sige lang ka sold out, Mayor.
Si sold out.
Mm.
Sayo pa daw kuno sa hapon, sold out.
Mga four, five, mga sold out na jud.
Oh, grabe.
Hurot na, sabi ng
Uy,
Sold out na jud.
Sa hapit ay sa mahutdan.
agpas kamo, agpas
one hour na lang, mag-sold out.
Like gahapon, Mayor, uh, sold out me four.
kamo do. Four o'clock.
Four o'clock?
To'y sa kadlaw.
Sa ana gyud ma sa karon nga kuan kay tinginit man, ah uh, ma-sold out mi four, five.
Mga pila man pud na ka.
Cups mo kuan.
Ah.
Mahurot in a day.
Sa karon kay tinginit mga four hundred to five hundred
Oh,
Oh my God.
cups.
grabe.
Uy, Ginoo.
Daghana, oy.
Mao na mong ma mao na mong ma-serve, ma-cater na mo every day.
Da. Huwag gabae.
Unsang oras mo ga-open? Ordinaryo nga.
Mag-open mi, Mayor, uh, ten, pero among mag-open mi sa pandaw sa Grab ten thirty.
Uy, uy, uy.
Karon.
Wow!
Oo, Angelica.
Alalami magyud sa di ay ko Uy, nga ano naman eh. Kyoyolet inch. Ah, Judy na Juya.
Ah, ayan na talaga. Ay, joke ko.
Mao na mong vanilla, Mayor.
Ah, so vanilla.
Yan.
Ganang kay vanilla, sir, no?
Vanilla, mango.
Unsa man ka violet ka?
Unsay mo mango?
Mm.
<laughs> Lahi kay si Jai sa kabayolet ka?
Sa imong gusto.
Apil ka.
Ayo, kaon na. Uban na takaon.
Okay, di man na in charge.
<laughs> Okay na si Shai na bahala na sa imo.
Usa man kay ka-scoop ang ice cream di ay Mel.
Gani.
Lagi nga kanang dako.
Yes, Mayor. Mm. Kaya mo ang secret ingredients ani nasa dapat ma-mix jud siya.
Ah, okay.
No ba?
Ihalo-halo jud.
Lain, lain ba ko style kay unahon ako ice cream.
Mm.
Lagi bayad.
Lagi mo, lami man gud unahon.
Lagi.
Gwapo yung ice pagka kuan ha.
Bye.
Pino kaayo.
Bye kayo.
Asa na nakatsada sa mga ice, Mayor?
Yes, pino kaayo.
Ah, trade secret ni siya, Mel.
Isa na siya sa sekreto ng Mayor.
Ah, lagi.
Dapat mineral jud, mineral.
Ah, ha?
Oh, mo.
Mhm.
Mm.
Nag-share na siya.
Nasulti na nimo gamay.
Share na siya gamay.
O lami kayo.
Share na siya.
Naghat naghatag ka nag-clue.
Lami siya.
Lagi, lagi.
Katong four hundred cups sa isa lang to katindahan.
Yes, mi, uh, yes.
Dali lang.
Oh, dire lang, dire lang sa kuan sa Carmen.
Dire lang to? Really? Oh.
Way labot sa Bulua.
Ang sa Bulua, inana gyapon siguro.
Balik kami diri. Mga siguro mga three hundred to four hundred, ma'am.
Por dagan na yapon eh.
Ah, sa Bulua.
Kay by family,
Mas dako man og area man gud. Mm.
Ah.
by pamilya man gud na magpalit siguro pod.
Lagi po.
Nya ma-take out man nino.
Mm.
Naa sila Grab, na Food Panda.
Tagpila isa kay nani?
ninety, ma'am.
ninety.
Tag ninety na.
Okay na kayo siya sa ninety, daghan kay siya sulod. Naa siya'y avocado, no?
Among prutas, ma'am, nani siya ano, mangga, avocado, din nangka.
Mm.
Then ang avocado,
Naalagi na.
Naa bitaw.
avocado ug ang nangka seasonal man, so panagsa lang.
Ah. O karon kay ting avocado man.
Karon, karon, sister na avocado. Naay butong ni siya.
Or sa fruit salad ba?
Namir.
Naa.
Ikaw.
And nakatsada sad sa mga prutas kay kanang presko. Kay kada adlaw man jud mag mag oh mahurot.
Available din eh. Oo.
Bali pag-ugma kumpra na sad.
Kumpra.
Usahay gani makulangan pa mi og kanang prutas.
Gabi mo.
Prutas?
Nang kao,
Hmm, mga alas tres, alas kwatro pa rescue na pud mi.
Yan lang ka, sir. Avocado, I like avocado.
Mo di ay.
Gabi ko na yung mangga.
ang gwapo ani kining buko pandan.
Hmm, no sir.
Eh.
Ay, yung baligya.
Buko pandan. <laughs>
Pila ka panito punuan sa buko pa.
Lis, lisod mo ni, lisod mo ni butang suka ba?
<laughs> O kalamansi po. <laughs> Aslom aslom mga halo-halo.
Halo-halo sweet and sour.
Dili kay tamis ang inyong kuan. Sakto gyud sa
Mm. Sakto yun siya, sir.
Bitaw.
Hmm, di, uh, lami siya pero dili kayo kanang tamis ba nga abunda sa sugar.
Creamy sad siya.
Creamy.
Ba? Tungod siguro kay pino kay ang ice. Dili na nimo siya kanang masupa ang ice ba?
Ganahan ko na yung kuam. Fruits man gud siya dyan.
Gani.
Mangga and naa gyud ang avocado.
Lami, lami siya.
Batilok ka ba?
Mm.
Ma kuan jud, ma mahurot jud.
Lami kayong strawberry.
May mo strawberry?
Ang ice cream na ako.
Oh, ice cream.
Sabi niya, lain to siya, mas special to niya na strawberry.
Lagi pangita na ako yung strawberry.
Hindi mo strawberry? Ang ice cream ako.
Ba sinakit nasa kita num ani.
Iyang una-una.
Vanilla ma ako ice cream.
Medyo naisahan dito kay na strawberry niya. Mama siguro itong para sa pare.
Lagi wa may ako din.
Sabi na eh. Pero dia.
Pero kaning
Ang imong gatas dinhi special, di ba?
Yes, sir.
Mm, naay gatas.
Isa na sa muang, no na mo ang kuan, secret ingredient.
Sa lagi.
Mm.
Bali wala may sugar jud, melt man gyud tanan.
Ganahan ko siyang gatas.
Mm.
Wala, nabusog ko ba?
Sulod ga.
Sulod ga. Sulod ga.
Uy, record pa ba mo?
Palibre ka ga.
Nagupal-upal naman sila.
Manang lami kay tilukon ba?
Dito.
Mingon sila magka mag imbis gamay na iha na mo aya na sila mo
Oo, oh, mm.
Wala
Kalami.
Mugawas, mugawas gyud ang iyang kuan.
daginuton gyud nila.
Mm.
Natilok jud. <laughs>
Oo.
Tilok yun.
Salamat kaayo. Bayad mi ha? Bayad.
Ay. <laughs> Thank you, Mayor.
Ba bayad mi.
Thank you, Mayor.
Salamat kaayo.
Thank you, ma'am. Thank you.
Bye-bye. Thank you.
Yes.
And attorney?
Bye-bye.
Bye-bye.
Daghang salamat sa Ebing.